Question: Ma'am, nakapag-loan po ako noong 2021, hindi ko po nabayaran hanggang ngayong 2024. Pwede po ba ako makapag-loan na ulit? Tuloy-tuloy naman po ang contribution sa ngayon. Okay. Sa lahat ng may mga ganitong sitwasyon, kapag totally po talaga na hindi kayo nakapagbayad ng inyong loan sa Pag-IBIG Fund, mapa-calamity man yan or multi-purpose loan, mag-aantay po kayo ng 2 years. Or ang naibayad mo lang ay less than 6 months. So, ibig sabihin ng less than 6 months, yun yung mga 6 months pababa, 5 months, ganon. Kung halimbawa naman, nakapagbayad kayo ng 6 months or above 6 months bago nangyari ang offsetting, ay hindi nyo na kailangan mag-antay ng 2 years. Pero ang kailangan lang, guys, ay kailangan nyo pumunta talaga sa Pag-IBIG Fund kasi si Pag-IBIG lang ang makakasagot sa inyo ng specific date kung kailan kayo pwede ulit makapag-loan. Kung alam nyo naman sa sarili ninyo na nakapagbayad kayo ng diretso na 6 months or above 6 months bago nangyari ang offsetting. Okay, mas maganda na lumapit or pumunta na agad kayo sa pinakamalapit na Pag-IBIG Fund office malapit sa lugar ninyo para hindi na rin hassle, hindi kayo mahirapan. Okay? Pero kung alam niyo naman sa sarili ninyo na hindi kayo nakapagbayad talaga, mag-aantay kayo ng 2 years kahit naghuhulog ka pa ngayon ng contribution. Sana lahat ng may mga ganyang sitwasyon, katulad sa question ng ating viewer, sana po ay nabigyan kayo ng liwanag at hindi na kayo magkaroon ng agam-agam pa. So, thank you everyone. It's me, Liziel. God bless everyone and good night. Bye!